Siya sa silida pinapana
Sa silida, pinapana yaong tao,
yaong tao
karamihan, at ang pinatira lamang ang ama't inang magulang ng nabuburol na bangkay. Ang kasama
Ang kasama
ni Kristo, si
ni Kristo, Juan Pedro
Jacobo,
na dati niyang katoto, sila ang saksing totoo nitong dakilang
milagro,
pinanganak
kasama
ang
nabuburol na bangkay,
at tinawag kapakuan ng si Jesus mapakinggan, apagkaka
ay nabuhay itong
milagro
ni Kristo nahayag sa
ni Kristo nahayag sa
madlang tao.
Pinuri siyang totoo, ngunit siyang naging abdo sa eskribas at Pariseo ng gustong 12 mga apostoles niya. Pumili siyang muli pa ng 72 disipulo makasama.
Sila nga
Sila
mangangaral
mangangaral sa buong
sangkatauhan.
Magpakita naman ito iyong tatlong
Iyong disipulo,
tuwang hindi mamagkano, oo na at maestro, dito naman tahan tayo
At kung ibig
at kung ibig
anilay Bunying Cesar,
Cesar,
kung gayon ang katampatan ani Jesus na maalam ng katuwiray ibigay ang kay Cesar ay kay Cesar, ang sa Diyos, sa Diyos naman.
Katampatan, ni Jesus, Kung ito'y
Kung ito'y ay maganap na, masunod na para-para.
maganap na, masunod na,
Totoong hindi sasala, magaganap na lahat na ang iyong pagkahustisya.
Gayong wika,
Gayong wika
ng matanto
at matatap ni Matakay
gandang palad
na dumating ang Mesiyas, luhay nagkakandalalaglag, sinalubong niya agad.
Ang wika
ay ganito, poon at Maestro, kung ikaw po ay narito, buhay di sinang kapako, katoto mong si Lazaro. Ngunit aking